Grabe, kawawa naman si ate. Lumusot.
Yung good day mga tol, meron na namang order sa atin hamster. Sunod-sunod na blessing sa pag-hamster. Bali ang order nga sa akin ngayon eh Syrian hamster. Ayan, dito ako kukuha. Bali nga mga tol, dalawang uri ng hamster yung aking binebenta. Ito yung mga Syrian hamster at ito yung isa na mga dwarf hamster. Ayan. Dalawa yan para mayroong pagpipilian yung mga bibili sa atin ng mga mabisa na ating customer. Bali nga mga tol, dalawa yung order sa akin ni sir. Yan. Tapos ide-deliver ko to sa may Natividad de Paro. Siyempre mayroong kasamang shipping. Pauli ka na. Yan na, all goods na mga tol. Siyempre mga tol, bago ko i-deliver to, lalagyan ko ng basantela dahil nga ang oras ngayon, tanghali, 12. Sobrang init. Para meron silang lamig sa loob at hindi sila makulob. Yun na nga mga tol, all goods na. Tapos merong previous na kusot si sir. Tapos on the way na ako sa Natividad. Ride safe sa atin. Hello, Weedy! Whoop whoop!
At yun na nga mga tol, on the way na ako sa pag-aabutan ko na ito, door to door. <laughs> At ang oras ngayon eh, ayan, 12:20 ng tanghali. Grabe, sobrang init. Kaya syempre may baon na akong tubig dito, malamig, para hindi ako ma-dehydrate dahil nga kung sa tutusin lang, sobrang tirik talaga ng araw. Kung mapapansin nyo sa camera. <laughs> Balin tagal ko na rin nag-hamster ha. Alam ko, ano eh, pandemic din ako nagsimula. Uy, traffic. Alam ko mga tol, pandemic din ako nagsimula mag-hamster. Yun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may Deparo LM. Onting padyak na lang, nandun na ako sa may Natividad Phase 4. Bali nga mga tol, papunta pang halang ako sa pagde-delivery ko nito. Meron nga nag-chat sa akin na o-order ulit ng hamster at buti na lang malapit lang. Yun na nga mga tol, pasok na ako dito sa may Natividad Phase 3. At ang Natividad Phase 4 nga eh, dun pa sa may dulo na ito, yung tumbok. Ayun mga tol, arko ng Natividad Phase 4. Tapos dun nga sa may Nara Street daw. Ito Nara Street. Yan. Tapos syempre, <laughs> dating gawi, iisa-isahin ko yung block dito ng bahay tsaka ng lot hanggang matuntun ko na yung bahay ng pagde-deliveran ko. Yun na nga mga tol, nahanap ko na nga yung block. Ito dito sa may kanang gawi ko. Tapos syempre, isa-isa na lang yan hanggang mahanap ko yung lot niya. Ayun na nga mga tol, natuntun ko na. At ilalabas ko na yung hamster. Tao po!
Ay, ang init. Yan. Ito. Ay, yung hamster po. Ito po, ma'am. Bali, 200 po lahat, ma'am. Apo, kasama po yung shipping na 30 pesos po. Alam na po ni sir, sinabi ko na po. All goods na <laughs> mga tol. Ganun lang kabilis yung transaction ko dito sa may Deparo Natividad. Tapos ngayon nga eh, pauwi na ako dahil nga meron pa akong deliver naman ng dalawang female Syrian sa may Kingstown 1 lang. Nangyari pa dito mga tol, lumusot yung paa, grabe. Tignan natin. Grabe, kawawa naman si ate. Lumusot. Kawawa naman si ate. Siguro angkas niya si ate. Tapos lumusot yung paa niya. Kawawa naman. Lumusot eh oh. Lumusot sa ganito oh. Grabe. Saludo nga pala sa lahat ng tumulong kay Ma'am Sir. Yan. Buti natanggal na rin. Grabe yun mga tol, lumusot yung paa ni ate dito. Ayan oh. Kasi angkas siya nung kasama niyang lalaki dito sa unahan. Tapos sumemplang sila. Wala pa namang helmet. Buti na lang hindi tumama yung ulo sa may gutter. Tapos buti na lang wala din silang kasunod na sasakyan na malaki sa likuran nila. Ay nako. Kaya sa susunod, isipin nyo palagi pagka aalis kayo ng bahay. Paglabas na paglabas nyo ng bahay, asahan yung pwede kayong maaksidente kahit anong mangyari. Kaya lagi tayo mag-iingat. Kaya sa lahat ng kapwa ko siklista dyan, ride safe palagi sa atin sa daan. Yun nga mga tol, bibili muna ako dito ng pagkain ng aking mga alaga. Kung saan ako laging bumibili. Yan, all goods dito. Nag-deliver ako ng hamster eh.
Sa
Natividad.
May bumili?
Opo, tapos ngayon deliver ulit sa may ano naman, sa Kingstown 1 naman. <laughs>
Oh, sabi niyo na.
All goods na nga mga tol, nakabili na ako. Dito ako lagi bumibili. Yan. May mga alagang manok dyan, aso, kompleto dyan mga tol. Dito lang yan sa may Bagumbong Elementary School.
Mga tol, kauwi ko lang eh, pa yung bike ko. <laughs> Tapos ngayon, syempre, rekta asikaso na naman ulit para mag-deliver ng hamster sa may Kingstown 1. At ang order nga sa akin eh, dalawang Syrian hamster female. Bali nga dito kukuha ng female. Ito female to eh, yan.
Tapos nasa baba yung isa, doon ako kuha ng female. Ayun oh. At ito yung isa, nakatutok sa electric fan. <laughs> Dito ako kuha ng isang female. Ayan. Oo. Social. Naka-electric fan pa sila. Number 7 pa, para all goods talaga. At ito na nga mga tol yung dalawang female na ide-deliver ko naman sa may Kingstown 1. Ayun, on the way na rin ako. Whoop, whoop.
Yun nga mga tol, nagtanong ako doon kay kuya kung saan yung Block 6A. Kailangan ko lang kasi mahanap yung block. Tapos sunod-sunod na yun yung lot. <laughs> Ang sabi nga sa akin ni kuya, eh dun nga daw sa may court, sa may pataas. Tapos dun nga daw yung Block 6A. Thank you Lord sa blessings. <laughs> 2 hits ngayong araw, bali sold, apat na hamster, Syrian. Whoop whoop. Yun nga mga tol, sakto. Pagtanong ko si ma'am pala yun. <laughs> Ma'am, okay lang sama po kayo sa vlog ko. <laughs> Eto po, pacheck na lang po muna. Wait lang po ma'am. Dali talaga, hindi po sa daga. Ito po ma'am.
Malungkot.
Opo, thank you po mama. <laughs> Thank you po. Ang kulit nun mga tol. <laughs> Sakto pa yung pinagtanungan ko. Kasi hinahanap ko yung Block 6A nga. Tapos pumapasok lang ako sa street street. Eh walang mga nakalagay sa gate. Tulad nito, walang nakalagay sa mga gate. Akala ko Block 7A tong street na nadaanan ko. Eh sakto mayroong tao sa labas na nasa gate nga si ma'am. Sabi ko, ma'am, pwede po magtanong, saan po yung Block 6A? Tapos biglang sabi niya, ano po yan? Sabi ko, hamster po. Tapos sabi niya, <laughs> ako po yun. <laughs> Di ba? Wala lang, share ko lang. Ang kulit kasi ng pangyayari, saktong-sakto eh, na hindi mo inaasahan mga ganong bagay, di ba? Kaya sa mga nais mag-alaga dyan ng mga mabibisang hamster, rekta mensahe lang sa akin, pwede ko yun i-deliver. Hanggang sa muli, ride safe lang palagi sa atin. Whoop, whoop! Abot mo ay mama. Puti!